Ito na yung pangbalag natin mga master. Nakagawa na ako ng isa. Magandang araw mga master. Another day, another blessing. Nandito na tayo ngayon sa taniman natin. Ito yung upo ko ngayon. Ito yung estado niya. Bali, inaakyat ko na yan paunti-unti. Kailangan na ng pinakabalag doon sa taas. Mabilis lang humaba yung baging. So, ito yung upo natin mga master. 26 days. Ang ginamit ko palang ano dito, pinakabalagbag niya, patong. Medyo matibay yan kumpara doon sa buho. Kailangan kasi ng ano to mga master, matibay talaga na balag. Mabigat yung ano nito. Mabigat yung mga baging nito. Kasi nga, kita nyo pa lang yung puno niyan matataba. So, yan na yung ginamit ko. Pinapansin nga pala ako dito. Ito. Pansin niyo yan mga master yung dulo. Ito. Pag ganyan, namamarako yan. Dulo pa lang naman yung infected nung pamamarako niya eh. Yung pinakapuno wala naman. Try natin putulan. Putulan natin dito. Para mawala yung ano niya, pamamarako. Yan. Tapos observe natin yan yung talbos na to. Kung magiging kagaya pa rin ito yung itsura. Ito. Ito yung normal na talbos. Pag lumaki to na kagaya pa rin ito, itong namarako na to, putulin na natin hanggang dun sa puno. Kasi manghahawa lang to mga master pag ganyan. Kahit anong gulay may nangyayari talaga na pamamarako. Hindi talaga maiwasan yan. Ito na yung upo natin.
Bali, kulang pa to mga master ng poste. Lalagay pa ako sa gitna. Tapos, buho na lang yung gagamitin kong balagbag dyan. Kasi hindi naman yan, ano, papakapalan ko lang yung poste para hindi siya lulundo. Tapos yung pinaka ibabaw niya na balag, ito, buho lang. Ito, nakasukat na yan. Nakasukat na yung haba ng mga buho na yan. Mula doon sa poste na yun hanggang dito. So, ayan. Yan yung gagamitin natin pambalag sa ibabaw. Mabilisan lang to. Mas pag ganitong kalaking taniman lang, hindi naman kasi ako malawak magtanim mga master eh. Ang sukat nito ay 20 by 10. So pag mga ganito, ang ginagamit ko talaga buho para makatipid sa gastos. Pwede ito hanggang 3 cropping bago natin pwede i-dispose yung balag. So ito mga master, eh, pakita ko din sa inyo kung paano ko gawin. Bibiyak-biyakin ko lang yan. Sa una lang medyo mahirap kasi ang buho matalas to eh. Pag nasanay ka naman na magbiyak niyan, saglit lang yan mga master, lalo na pag umaga. Malutong na malutong yan yung ano, yung buho biyakin. Pag nyo, kailangan pagkaputol niyan, biyakin mo na kaagad kasi pag nalipasan niya ng ilang araw, makunat yan siya biyakin. Mahirap. Ang gastos ko nga lang pala dito mga master, yung nylon lang na panali. Number 90 yung ginagamit ko na panali. Ngayon, ang nylon naman pwede nyong i-recycle ng i-recycle yan kahit mga 2 hanggang 3 taon. Ganito lang yung gawin nyo pag nagtali. Ito sa akin. Ganyan lang yung lock ko nung tali ng nylon. Hindi ko siya binubuhol talaga. Tinutusok ko lang. Tapos hila, tusok, hila, tusok, hila hanggang ganyan yung itsura niya. Simulan na natin yung pagbiyak ng buho para mabalagan na natin to. Tingnan nyo lang kung paano ko bibiyakin to. Mabilis lang to.
Ito na yung pangbalag natin mga master. Ngayon, di natin mabubuhat yan, ng ganyan lang. Pag binuhat mo yan dyan kahit saang side dyan, masisira yan. May niready ako na ano dito. May nakaready ako na dalawang pirasong buho. Ito. Nilinis ko lang yung ano. Nilinis ko lang to yung bawat buko para paghila hindi siya sasabit dyan sa mga ano, mga piraso ng kawayan. Ito yung magiging ano natin, magiging pangbuhat natin dyan para madala natin yan dun sa ibabaw nung ano, nung paglalagyan natin. So, ganito lang yan. Papakita ko din kung paano ko to ilalagay na hindi siya masisira. Tutusok ko lang to sa magkabilang side. Dito sa side na to. Tapos, papunta doon sa kabilang side din. Itong unang buho, tinusok ko siya dito sa pagitan ng pangalawa at saka pangatlo. Ang tusok ko galing dito sa pinakadulo. Ito. Tinusok ko siya sa ilalim. Then nilabas ko siya dito sa pangatlong ano, pangatlong butas. Tapos diniretso ko lang. Para hindi siya malaglag habang binubuhat natin yung ito yung buong balag. Tapos ito yung pangalawang buho. Dito ko siya nilagay sa pagitan ng pang apat tsaka pang lima. Tapos na rin yung isang side. So mabilis lang. Ito yung gamit ko, puro buho lang yan. 2 oras mahigit. Ito. Ayan, natapos ko.